Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, iba't ibang mga aktibidad idinaos kasabay ng ika-127 taon na Araw ng Kalayaan. Pananagutan at pagkakaisa, panawagan ni Pangulong Marcos.
Independence Day, sinabayan din ng kabi-kabilang mga kilos protesta.
Kabataan Party List naman nanindigang hindi uubra ang paliwanag ng Duterte Youth sa paggamit ni Drixie ng apelyidong Cardema.
Operator ng NAIAX, nanindigang isolated case lang ang nangyaring pagbagsak ng tipak ng semento sa isang motorista.
Samantala, Indiana Pacers lamang na ng 2-1 kontra OKC sa NBA Finals.
At tatlo kumpirmadong patay dahil sa epekto ng LPA at habagat.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada buong puso.
Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Huwebes, Kabrigada, June 12, ika-127 araw ng Kalayaan. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, tatlo ang nasawi matapos malunod dahilan sa epekto ng LPA at habagat ayon yan sa NDRRMC. Mula sa nasabing tanggapan, nandyan si Brigada Kat Austria. Brigada Kat, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tatlong individual ang kumpirmadong nasawi dahil sa epekto ng low pressure area at habagat sa Mindanao. Sa pinakahuling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, ang mga nasawi ay pawang mga residente ng Kamuwayan, Balingasag, Misamis Oriental. Tinangay ang mga ito ng rumaragasang tubig at nalunod habang tinatawid ang umapaw na spillway sa gitna ng masamang panahon. Samantala, umabot na sa kabuuang 17,516 individuals o 5,156 families mula sa Regions 3, 7, 9, 10, 11, 12 at BARMM ang naapektuhan ng sama ng panahon. Nasa mahigit 1,000 katao o tinatayang 200 pamilya pa ang nananatili sa mga evacuation centers. Nagpapatuloy naman ang paghahatid ng tulong ng pamahalaan sa mga naapektuhan ng sama ng panahon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, si Pangulong Marcos nanawagan ng pananagutan at pagkakaisa bilang tunay na diwa ng kalayaan mula sa Malacanang. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang halaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kabayanihan ng mga ninunong Pilipino na nag-alay ng pawis, dugo at buhay upang makamit ang kalayaang tinatamasa ng bansa sa kasalukuyan. Giit ng Pangulo, ang demokrasya at kalayaan ay hindi lamang ipinagdiriwang, kundi dapat inaalagaan, binabantayan at patuloy na ipinaglalaban. Sinabi rin nito na ang totoong kalaban ng kalayaan ay ang pagiging manhid sa hinaing ng mamamayan at sa kapakanan ng bayan. Binigyang diin ng Pangulo na ang kalayaan ay may kaakibat na pananagutan, lalo na sa mga lingkod bayan. Kaya dapat daw ay hindi sayangin ang tiwala at pagkakataong ibinigay ng mamamayan. Hinimok din ng presidente ang mga taga-gobyerno na bilisan ang pagtugon sa pangangailangan ng publiko at itaas ang kalidad ng serbisyo. Kabilang dito ang pagkakaroon ng maayos na transportasyon, sapat na gamot para sa may sakit at buhay na may dignidad para sa lahat. Nagbabala naman ang Pangulo sa paglaganap ng fake news, disinformation at kasinungalingan na ginagamit para sa pansariling interes ng iilan. Ayon sa kanya, ito ang salot na nagpapahina sa kalayaan at pagkakaisa ng sambayanan. Sa huli, panawagan ng Pangulo ang pagkakaroon ng tapat na paninindigan, paninilbihan at pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba-iba bilang susi sa pagpapatibay ng isang malaya at maunlad na bagong Pilipinas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Hataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nagpapaalala si Vice President Sara Duterte sa mga Pilipino na huwag kalimutan ang bunga ng mga sakripisyo ng ating mga bayani. Sa kanyang Independence Day message, idiniin pa ng bise na hindi raw dapat isinusuko ang ating kalayaan sa mga taksil. Anya, hindi raw tayo lumaya para lang masadlak uli sa pagdurusa. Sabi pa ng pangalawang Pangulo, ang ilan daw sa mga hamon sa ating kalayaan ay ang pagmamalabis sa katiwalian sa pamahalaan, laganap na droga, problema sa edukasyon, kahirapan at gutom. At sa huli, hinikayat niya ang mga Pilipino na patuloy na ipaglaban ang ating kalayaan at huwag sumuko sa mga traidor at mapang alipin.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita, mga kabrigada, iba't ibang grupo nagkilos protesta sa Maynila sa ika-127 araw ng kalayaan. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinalubong ng kilos protesta ng iba't ibang grupo sa Kalaw Avenue ang paggunita ng ika-127 araw ng kalayaan. Balak sanang magmartsa ng grupo sa tapat ng US Embassy pero agad naharang ng mga tauhan ng Manila Police District ilang metro bago makarating sa embahada. Kinukundina ng grupo ang patuloy na military at political intervention ng US sa bansa. Banta umano sa seguridad ang balak na paglalagay ng direktang base militar ng Estados Unidos sa Pilipinas. Kasama rin sa kanilang kinundina ang umano'y kriminal na papel ng US government sa nagpapatuloy na genocide sa Palestine. Wala namang naging tensyon sa pagitan ng grupo at ng MPD. Pinairal umano ng pulisya ang maximum tolerance. Sa mga oras na ito ay nagpapatuloy pa rin ang kilos protesta. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang ating mga senador naman, mga kabrigada, nakiisa sa paggunita pa rin ng Araw ng Kalayaan. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakiisa ang lahat ng mga senador sa paggunita ng ika-127 na araw ng kalayaan. Isang makasaysayang sandali na nagpapaalala sa bawat Pilipino na mga bayaning nanindigan para sa kasarinlan ng bansa. Pero bilang ang temang pinili nga ng National Historical Commission of the Philippines ngayong taon ay kalayaan, kinabukasan kasaysayan, ay sinabi naman ni Escudero na mahalaga ang pagkakaisa sa gitna nga ng nararanasang kaganapang politika para maisulong ang isang mas maliwanag na kinabukasan. Hinikayat naman din ni Senator Win Gatchalian ang publiko na gamitin ang araw na ito para pasalamatan ang lahat ng mga bayaning nagsakripisyo para sa bayan. Bagamat ayon kay Senate Majority Leader Francis Tolentino, umaasa rin siya na magiging paalala ito sa bawat Pilipino na magbantay, lumaban at paglingkuran ng bayan. Dagdag pa ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, mahalagang maipagpatuloy ang pagtaguyod sa katotohanan, katarungan at pagkakaisa para sa mas maunlad at makatarungang lipunan. Samantala, tiniyak ni Senadora Imee Marcos na maninindigan siya. Ito ay para sa bayan, para labanan umano ang mga taong lulong sa kapangyarihan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman, pagdiriwang ng Independence Day ay paalala raw na dapat isulong ang mga batas na magtataguyod sa demokrasya ayon yan sa liderato ng Kamara. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live
Nanawagan si House Speaker Martin Romualdez sa mga Pilipino na magbigay pugay sa mga bayani sa pamamagitan ng pagprotekta sa demokrasya, pagtataguyod sa inclusive development at pagkakaisa tungo sa adhikain ng bagong Pilipinas. Sa kanyang mensahe ngayong 127th Independence Day, sinabi ni Romualdez na ito ay hindi lamang paggunita sa nakaraan, kundi isang panawagan para palakasin ang kasalukuyan at siguruhin ang hinaharap. Ipinapaalala niya ng selebrasyon na ang kalayaan ay dapat na ipagtanggol, alagaan at gamitin upang iangat ang buhay ng bawat Pilipino. Binigyang diin nito na ang katapangan ng mga bayani ay naglatag ng pundasyon para sa soberanya at pagiging demokratikong bansa. Pinagtibay din ng Kamara ang tungkulin na panatilihin ang mga mithiin ng mga ninuno sa pamamagitan ng mga batas na nagtataguyod sa demokrasya, pinoprotektahan ang karapatan at isinusulong ang tunay at inklusibong kaunlaran. Dagdag pa ni Romualdez, kanilang tutuparin ang mga reforma na nakaugat sa transparency, pananagutan at paglilingkod dahil ang tunay na kalayaan ay nangangahulugan umano ng pagbibigay ng pagkakataon na makamit ang pangarap ng taong bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Department of Agriculture naman kinilala ang kabayanihan ng mga magsasaka at mga mangingisda ngayong Independence Day. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakiisa ang Department of Agriculture o DA sa ika-127 na paggunita sa Araw ng Kalayaan ngayong araw. Sa kanyang video message, sinabi ni DA Secretary Francisco Tiu Laurel na ang araw na ito ay hindi lang selebrasyon, kundi tribute sa lakas ng loob at sakripisyo ng mga ninuno at bayaning nauna sa lahat. Ayon pa sa kanya, ang tema ngayong taon na kalayaan, kinabukasan, kasaysayan ay nagsasabi kung sino ang mga Pilipino at sino ang gusto nilang maging mga Pilipinong mula sa pinaglabang kalayaan. Maliban dyan, tiniyak ng DA ang pagtugon at mga hakbang sa mga problema sa bansa, partikular na sa sektor ng agrikultura at maiangat ang buhay ng mga mangingisda at magsasaka na silang tunay na bayani ng hapagkainan. Ani Laurel, target nilang basagin ang kahirapan na humahawak sa kanila sa loob ng napakahabang panahon. Panahon na umano upang ang nasabing sektor ay hindi na umaasa at basta na lang makakasurvive dahil nararapat para sa kanila ang kasaganaan at pag-angat. Sa huli, sinabi ng kalihim na hindi maaaring pag-usapan o magsalita tungkol sa kalayaan kung ang mga taong nagpapakain sa mga Pilipino ay nangangailangan ng modernisasyon, patas na polisiya at suporta.
Bilang mga lingkod bayan na may paninindigan, tungkulin natin tulungan ang mga naghihirap na mga pamilyang Pilipino na maging maginhawa ang kanilang mga buhay. So today, as we raise our flag high, let us also raise our standards for what freedom truly means.
Freedom must include the right to food, to livelihood, and to the opportunity to thrive. Ipagpatuloy natin ang pagsusulat ng kwento ng isang Pilipinas na may pag-asa, may tapang, at may pagkakaisa.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Naniniwala naman mga kabrigada isang agriculture group na dapat agad nang aprobahan ang ASF vaccine sa Pilipinas para sa commercial use. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Sinag Executive Director Jason Cainglet, iginiit nitong mas madaling kumalat ang ASF sa panahon ng tag-ulan, lalo na kung hindi maayos ang disposal ng mga apektadong baboy.
Kaya naghahabol po yung ating mga hog raisers sa Kaabner dahil tag-ulan po. Pag tag-ulan kasi, doon talaga kumakalat yung ASF dahil karamihan po ng baboy na tinamaan ng ASF, binaon lang natin eh. Kasi bawal niyang sunugin o masyadong malaki yung halaga pag susunugin mo. Kailangan talaga yung mga malalaking incinerator. Tapos ang baon naman natin, mga 3-5 feet lang. Kaya po tuwing umuulan, kumbaga eh, nandun yung pangamba dahil ang ASF po kahit sa tubig ay doon nakakahawa. Ano?
Idinagdag pa ni Cainglet na kawalan din ng bakuna ang dahilan kung bakit natatakot ang mga backyard at commercial raisers na magparami ng kanilang alagang baboy. Giit pa ni Cainglet na dapat aprobahan na ng bakuna, posible na makabawi ang industriya sa loob ng 1 hanggang 2 taon. Sa ngayon mga kabrigada, umaasa ang sektor na mapabilis ang vaccine approval bago pa lumala ang kakulangan sa supply ng baboy sa bansa.
Eventually, yung bakuna po talaga ang siyang tutulong para mapawi rin yung pangamba ng ating mga magbababoy.
Ang tinig ni Sinag Executive Director Jason Cainglet.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ibang panig pa rin ng ating mga balita, tiniyak naman ng Philippine Coconut Authority or PCA ang sapat na intervention para sa mga coco farmers na apektado naman ng coconut scale insect o mas kilala sa tawag na coco lisap. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay PCA Deputy Administrator Roel Rosales, sinabi nitong may sapat na mga pamamaraan ng ahensya para ito'y matugunan. Ilan lang sa mga ginagawang hakbang ng PCA ay ang sapat na treatment at maging ang pruning sa mga apektadong puno ng nyog.
Ang treatment process po kasi natin, nagli-leaf pruning muna tayo para mabawasan yung population. Pagkatapos po nun ay ginagamit tayo ng mga insekto na kumakain ng CSI. After that, ay isa sa treatment natin ay ang fertilization. Pag nababa na natin yung infested na leaves o yung fronds, mababawasan na yung population.
Kung maalala mga kabrigada, ang Cocolisap ay higit na nga nakakaepekto sa ilang bahagi ho ng Calabarzon at ilang areas sa Mindanao.
Since may mga kalahating milyon tayo na puno na apektado, so based on data, we have about 3,000 farmers spread all over the country that are affected by the infestation. Karamihan po nito ay nasa Zamboanga area, particular sa Zamboanga City. Pero kung iuugnay natin to sa total production ng ating bansa, every year, ang Pilipinas po ay nagpuproduce ng 14 to 15 billion na. Maliit lang po, pero very mindful kami na alam namin may economic loss yung mga local community.
Ang tinig ni Philippine Coconut Authority Deputy Administrator Roel Rosales.
Brigada Balita Nationwide.
Nanindigan naman mga kabrigada ang Kabataan Party List na hindi uobra ang paliwanag ng Duterte Youth Party List hinggil sa paggamit ng apelyidong Cardema ng nominee nitong si Drexy. Kung maalala mga kabrigada, pinagpapaliwanag ng COMELEC ang Duterte Youth para rito, pero ang depensa naman ng kanilang chairman na si Ronald Cardema, political name ang lang naman yan. Halimbawa, isang kandidato ay pwedeng pumili ng pangalang ilalagay sa balota para may recall. Sa panayam ng Brigada News FM kay Kabataan Party List Representative-elect Rene Co, iginiit nito bagamat ginagawa naman talaga ito, hindi yan pwede sa party list candidates. Anya, pinapayagan yan sa mga individual candidates, pero kung nominee ka ng isang party list, wala namang opsyon para maglagay ng nickname.
Tignan mo yung document, wala yung hinihinging alias. So, sa ibang mga kandidato, merong blanco dyan na sasabi, kung may gusto kong alias na itawag sa sarili mo, dito mo lagay. Walang ganun sa party list. Ang meron, last name, first name, middle name.
Yan ang tinig ni Kabataan Party List Elect, Representative-elect Rene Co.
Brigada Balita Nationwide.
Ang COMELEC naman mga kabrigada nais nang baguhin ang lumang campaign spending limit. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang Commission on Elections na hindi na akma sa kasalukuyang panahon ang tinakdang limitasyon sa campaign spending ng mga kandidato. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, hindi sapat ang kasalukuyang halagang 3 piso kada botante para sa may mga partidong tumatakbo at 5 piso para sa independent. Giit niya, sa mahal ng mga materyales at digital promos ngayon, tila hindi na ito realistiko. Bunsod nito, nais ng ahensya na amyendahan ng Republic Act No. 7166 na halos 3 dekada nang hindi nababago. Paliwanag ng ahensya, kailangan umayon ng batas sa modernong gastos ng pangangampanya upang hindi rin malagay sa alanganin ang mga kandidato. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak naman ng operator ng NAIA Expressway na magkakaroon ng masusing investigasyon sa isang aksidente kung saan mga kabrigada ay nabagsakan ng tipak ng semento ang isang motoristang dumaraan dito. Sa isang pahayag, sinabi ng Skyway O&M Corporation na highly unusual at isolated lang din ang insidente. Sa kabila niyan, mga kabrigada, nagsagawa na sila ng inspeksyon para matiyak na di na maulit ang insidente. Siniseryoso rin daw ang nangyari at sinigurong ligtas pa rin itong daanan ng mga motorista. Sa ngayon, mga kabrigada, tuloy-tuloy umano ang pagkikipag-coordinate nila sa pamilya ng motorista para maibigay ang kinakailangang tulong.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Balita naman mga kabrigada sa larangan ng palakasan. Dinomina ng Indiana Pacers ang fourth quarter upang talunin ang Oklahoma City Thunder 116-107 at kunin ang 2-1 bilang bentahe sa NBA Finals. Bumida si Tyrese Haliburton sa Pacers sa kanyang 22 points, 11 assists at 9 rebounds, habang nagambag naman si Pascal Siakam ng 21 points. Nagpasiklab din mula sa bench si Benedict Mathurin na may 27 points at nagtala ang Pacers ng 49-18 bilang bench points advantage. Hindi sapat ang pinagsamang 70 points ni Jalen Williams, Shai Gilgeous-Alexander at Chet Holmgren para naman sa Thunder. Nakahabol ang Indiana mula sa 5 points sa pagkakabaon bago ang fourth quarter at nagtala naman ng 32-18 na scoring run sa huli. Gaganapin ang Game 4 ngayong Sabado sa Indiana.
Brigada Balita Nationwide. Rapido. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at maligayang araw ng kalayaan. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.